Ano nga ba ang pagkakaiba ng typhoons, cyclones, at hurricanes?
Ang typhoon, cyclone at hurricane ay lahat ng mga terminong tumutukoy sa parehong uri ng bagyo, ngunit nag-iiba-iba ang tawag batay sa lokasyon. Ang typhoon ay ginagamit sa Northwest Pacific Ocean, partikular na sa mga lugar tulad ng Japan at Pilipinas. Ang cyclone ay karaniwang ginagamit sa South Pacific at Indian Ocean. Ang hurricane naman ay tawag sa bagyo sa Northeast Pacific at Atlantic Ocean. Lahat sila ay may malakas na hangin at maaaring magdala ng malalakas na pag-ulan at pagbaha.